Brother Johnson, may, may, kasi oh, ang pinag-uusapan natin mga doktrina.
Ah,
Ako kasi oh, parang sa palagay ko, ang Seventh-day Adventist nagiging spiritual Babylon na rin kasi naguguluhan ako sa turo. Kasi may mga nagtuturo na rin ngayon na hindi nyo kailangan maging banal, maging sakdal para maligtas. Doon ho ako takot na takot. Anyway, gusto ko malaman sa inyo kung ano yung personal stand ninyo tungkol dito. Dahil ako naniniwala kung bakit lumaganap at lumala ang kasamaan dahil naniniwala ang mga tao na kahit nagpapakasama-sama sila, nagpapakalayo-layo sa Panginoon, ay ililigtas sila. Paniwalang paniwala sila. Yun lang po.
hindi ko mo naguluhan tayo sa church natin, Babilonia na ito. Kasi yung iba, hindi naman naguluhan eh. Ako, hindi naman ako naguguluhan. Ang meaning ng uh, confusion sa Babylon, eh, magulong doktrina, which is, meron tayong isang doktrina lang tungkol sa salvation. Nililito lang tayo ng iba. At yung iba naman, naaapektuhan sa panglilito. Eh tayo na nakikinig doon sa kung ano-ano, nalilito na rin tayo. Pero kung tutusin, hindi man nakakalito yung ating doktrina. Nalilito lang tayo kasi pagka ini-entertain po natin yung iba't ibang mga...
Sa loob ng church, sinasabi.
Aha. Opo, meron talagang nagdodoktrina sa atin nasa loob ng church. Kasi kaya may interpretation silang ganon, nanood sa kung saan-saan. Eh di ba nga si Ate ay sa YouTube? O, yung iba naman nagbasa ng mga article. Kaya nga mayroon nang hindi naniniwala sa Trinity. O nagkakagulo. Pero hindi ibig sabihin, magulo ang ating doktrina. Yung mga naguguluhan kasi nag-entertain ng iba't ibang mga doctrine sa halip na mag-focus at i- eh, pag-aralan ng ating doktrina, ay nakinig doon sa iba. Kaya tuloy, na-confuse yung, yung ibang naba, na, nakakausap. Yun ang nagiging dahilan. Ngayon, ang tanong ay, merong nagtuturo na kahit anong gawin mo, ligtas ka pa rin. Doktrina po yan ng tinatawag po nating predestination at saka yung once saved, always saved. Yan ho ay galing sa Calvinistic theory na dala ng mga Baptist at iba pang mga evangel- evangelical. Alam niyo ba ang doktrina ng once saved, always saved? Pag naligtas ka sa biyaya, tinanggap mo ang Panginoon bilang personal na tagapagligtas, ligtas ka na. At kahit gumawa ka ng kasalanan, ligtas ka pa rin. Kaya pinakamaganda mga kapatid, kung anong meron doktrina tayo. Ngayon, puntahan natin yung ano, ano yung stand. Ang tanong sa atin ay, ano yung personal kong sagot tungkol po doon sa kaligtasan? Tama po? Yung, yung sagot ko doon sa unang tanong kanina, Na papaano ko mapatunayan na ako ay ligtas na? Tama na ba yung nagsisimba ko? Ganito, ganyan, ganito, ganyan. So anong sagot natin? Ulitin ko lang bilang summary. Anong sagot natin? Binasa natin yung Mateo siyete twenty-one, may naniniwala doon hanggang twenty-three, doon sa twenty-two. Paniwala yung mga tao, Panginoon, gumawa ako ng mabuting mga gawang makapangyarihan. Ba't hindi ako maliligtas? Sabi ng twenty-three, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Sabi ng twenty-one, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Tapos pinuntahan natin yung uh, unang Korinto fifteen, sa pamamagitan nito ligtas kayo kung uh, uh, mityagan ninyong iniingatan ang mga salitang aking ipinangaral sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. So ibig sabihin, pananampalatayang nagbubunga. May kaakibat na gawa. Ito yung wala doon sa once saved, always saved at dispensationalism. Turo din nila yung dispensationalism. Kung ito talagang itinalaga ka ng, ng Diyos para maligtas, ligtas ka kahit anong gawin mo. Pero kung itinalaga ka ng Diyos na mapaimpyerno, kahit anong bait mo, wala ka na. Wala ka na Diyos. Yan ang nakakalitong aral.